So yun mga katropa, good morning sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa covered court ng Barangay Pulido. At eto, uh, tingnan natin yung bagong-bagong dating na ambulance na ngayon ay masasabi natin na pag-aari na ng Barangay Bernardo Pulido sapagkat ito ay inilabas galing sa pondo ng barangay na pinag... So ito guys, papakita ko sa inyo. Siyempre, ganadong serbisyo yan. Ayan yung halos, halos ilang buwan din na hinintay ng ating uh, barangay at ng council na mailabas yung ambulansyang ito. At ngayon, masasabi natin na narito na. Abot kamay na natin at pwede na nating hawakan ngayon. At pwede na nating sakyan. Pero siyempre, para dun lang sa nangangailangan, ha, hindi para sa lahat. So ito, gwapong-gwapo, high ace van. No? At kaya siya nandito ngayon ay beblessingan siya ngayon para at least yung mga gagamit nito ay safe. At may basbas ng ating Panginoon siyempre. Nakakapag-conversation dun sa driver. So ayan, pag-aari ng ating barangay Bernardo Pulido. So kung papansin ninyo guys, wala po siyang pangalan kung sino yung barangay captain uh, na nagkurso nito. Kung hindi, barangay captain lang and council. So wala po siyang pangalan talaga.
Paano masabi?
So ito naman yung stretcher na gagamitin para sa mga pasyente. At meron siyang fire extinguisher of course at upuan ng mga kasama. So napakaganda guys. Bagong-bagong ambulansya na project ng Barangay Bernardo Pulido. At syempre may kakausapin tayo ngayon. Ka-council ng ating barangay. Unahin natin si Cons Dennis Tison.
Ah, hello po. Ah, ito po ang bago nating ambulansya. Galing po yan sa budget ng ating barangay para kapakinabangan po ng ating mga mamamayan. Nagkaka po, nagkakahalaga ng one point six million na ano po yan, budget po ng ating barangay yan.
Wow, grabe ano.
Yan po, maraming salamat.
Yan.
At nandito naman po yung ating isang konsihal, si Cons Nelson Padas.
Magandang hapon po. Ah, dumating na po yung ambulansya ng Barangay Pulido. Yan po ay matagal na namin inaabangan at matagal na pong napagdesisyonan po ng council sa pangunguna po ng aming butihing Kapitan Joel Ganado. Kaya po ito po ay para sa mamamayan po ng Barangay Pulido.
Ayan. Ayan. Congratulations, Cons. Ah, talagang naipurso nyo.
Ayun, ayun po ang loob ng ating butihing kapitan. Ayan ho, si Kap Joel Ganado. Kaya po iyan ho ay na, nabili ng sa pamamagitan po ng uh, budget po ng barangay.
Okay.
Kaya lamang po, magandang hapon po.
Thank you, Cons. Thank you. So, nandito yung ating barangay captain, barangay captain, si Cap Joel Ganado. At ah, hingihan natin siya ng konting pananalita. Okay, Cap, ano pong masasabi natin dito sa ating bagong ambulansya na dumating?
Siyempre, ayun, uh, nagpapasalamat tayo sa ating Panginoong Ama at uh, natupad yung pangarap natin magkaroon ng ambulansya yung sarili natin barangay. Ano, uh, ito po ay ginawa natin para sa mas mabilis na serbisyo sa mga nangangailangan natin, mga may sakit natin kabarangay.
Ayun. Okay, at least kahit papano, ano, meron tayong uh, masasabi talaga na pang-emergency na sasakyan at hindi yung mga patrol yung ating ginagamit.
Yes po, para po, at ito po ay mula sa pondo ng ating barangay na nilaan ng ating ano, pamunuan para dito.
Okay, uh, congratulations, Kap. Ayun lang, uh, thank you, thank you very much.
Salamat din po. Salamat.
So ayun, siyempre masang, masayang masaya tayo mga katroops dahil uh, nandito na, dumating na yung talagang pinakamimiti ng ating barangay na halos mga ilang buwan din, siguro mga siyam na buwan din na ito na hinintay ng ating barangay para mailabas. Kaya nga, para magkaroon talaga ng isang maganda, uh, uh, presentable na pang-emergency na sasakyan. So ayan, hintayin natin mamaya dahil maya-maya lang ay uh, biblessingan ito ng ating uh, butihing pastor na si Pastor uh, Bong Gualberto. Hello, Pas. Good morning.
Well, sa magandang uh, hapon po uh, sa inyong lahat. Uh, unang-una ay nais kong batiin uh, ang mga tagapamuno ng ating barangay, uh, Pulido, uh, sa pangunguna ni uh, Kapitan uh, Brother Joel Ganado, sa po ng kanyang mga konseho at uh, bumubuo ng, uh, ng mga kabataan, ano, S K, at uh, mga sangguniang uh, barangay, at uh, lahat na bumubuo uh, ng pamunuan uh, ng Barangay Pulido. Uh, Nais ko kayong i-congratulate uh, sa inyong effort, sa isang proyekto na pinagkatiwala at ibinigay ng Panginoon uh, sa barangay na ito sa pamamagitan ng inyong uh, pangunguna. Ano po, ang ating barangay at uh, isang kagalakan po bilang kabahagi din ng barangay na ito sapagkat yung ating church, uh, the Church of the Nazarene ay nandito sa barangay uh, Pulido. Uh, kami po ay nakikigalak uh, sa buong barangay uh, sa ambulansya na ito. Well, bago natin gamitin at bago ito maglingkod sa bayan, ay atin munang ihandog sa Panginoon ang sasakyan na ito upang sa ganon, ang mga gagamit nito, ang driver, ang mga staff ng ambulansya, ano po, yung mga rescue at mga paramedics, ay sila'y gagamitin ng Panginoon para iligtas ang buhay, magligtas ng buhay, magsalba ng buhay, at uh, maglingkod sa bayan. Ano po. At ang Panginoon din, uh, bawat mga pasyente uh, nasasakay dito o isasakay, ihahatid sa pagamutan, ay uh, mar- mar- madadama nila ang kapangyarihan at pagpapagaling ng Panginoon uh, sa kanila at ang kalooban ng Panginoon sa kanilang buhay. Nais ko muna pong basahin ang sinasabi ng mga awit uh, or Psalms chapter ninety-one, tatlong verses lamang po, simula sa verse fourteen, fifteen, and sixteen. Ang sabi niya ay ganito, ang sabi ng Diyos, ililigtas ko ang mga tapat sa akin at iingatan ko ang sinumang taong ako ay kikilalanin. Kapag sila'y tumawag o kapag tayo'y nanalangin, sabi niya, at kung tayo ay nanalig at nagtitiwala sa Panginoon, ito ang kanyang pangako. Laging handa ako na sila ay pakinggan. Ak- aking sasamahan at kung may problema ay sasaklolohan. So napakaganda po ng pangako ng Panginoon na diringgin niya ang ating mga panalangin. At kung tayo ay merong problema, sabi niya, siya ay sasama sa atin at siya ang sasaklolo sa atin. Subalit, merong utos ang Panginoon na bago natin makamtan ang pangako, ang sabi niya ay, kung ako ay kikilalanin nila bilang Panginoon at tagapagligtas ng kanyang buhay. At ang sabi niya, aking ililigtas ang bawat isa at sila ay aking pararangalan. Sila'y bibigyan ko ng gantimpala ng mahabang buhay at nakatitiyak na tatamuhin nila ang aking kaligtasan.
Well, napakaganda po ng salita ng Panginoon at yan po ay para sa atin, isang uh, paalala uh, sa atin na ang buhay natin ay hiram lamang sa, ng, sa Panginoon at siya din ang nagpapala at siya rin ang nagdudugtong uh, ng ating buhay. At gumagamit siya ng mga instrumento katulad ng ambulansya na ito upang sa ganoon ay sagipin ang mga nangangailangan, ang mga may karamdaman, madala sa pagamutan. Ano, marami po tayong mga kababayan uh, dito sa Pulido na walang kakayanan uh, na dalhin ang kanilang mga mahal sa buhay o ang kanilang sarili at uh, sa, sa pagamutan. At salamat sa Diyos sapagkat nandyan po kayo na mga naglilingkod sa ating barangay at nag-iisip kung paano pa tayo makapaglingkod sa bayan. At ito pong proyekto na ito ay isa sa maraming ebidensya uh, ng inyong paglilingkod at malasakit sa bayan. Ay uh, manalangin, dakilang Diyos, marami pong salamat, Amang Banal, sa iyong kabutihan at kadakilaan, Lord, sa buhay ng aming barangay at sa, sa mga mamamayan dito. Nakikita po namin, Panginoon, ang kahirapan at nakikita namin ang maraming pangangailangan, lalong-lalo na sa kalusugan at pangangailangang medikal uh, ng aming mga kababayan. At salamat po, Panginoon, sapagkat merong proyekto na katulad ng ito na isang ambulansya uh, na talagang barangay na siyang mangailangan din ng kanilang serbisyo. Dalangin ko po, Amang Banal, na pagpalain mo po ang sasakyan na ito at ang pamunuan ng aming uh, barangay, ang Barangay Bernardo Pulido, sa pangunguna ng aming kapitan, Kapitan uh, Joel Ganado at ang kanyang uh, kasamahan ng pamunuan, konseho at mga kabataan at sangguniang kabataan, Panginoon. Lord God, I pray na tulungan po sila sa kanilang paglilingkod at sila po ay iyong pagpapalain. Sa pangalan ni Jesus, dalangin po namin ito. Amen. Bago po natin
Yun lang, thank you po ako sa uh, umayon po sa naman po yung proyekto ito, lalong-lalo na sa akin na council. Yan po, uh, di naman po ito mangyayari kung hindi uh, sa kanila. Ano po. At siyempre doon po sa mga naglakad na aming treasurer, uh, Mister Brenda, at umaasa ako, sana ho, uh, uh, pagyamanin nila ito, lalo na ho yung mga gagamit. At sana habang nagsiservisyo siya, uh, hindi siya makasakit pag makasakit sa alam ko.
Alright, nice, nice. Maraming salamat po kayo. So, uh, susunod po kayo sa akin at atin po itong hawakan muna natin. Thank you, Liz. Hawak muna po tayo sa sasakyan. Ano po, kahit anong bahagi ng sasakyan ay atin pong uh, tanda ng pagpapala uh, sa sasakyan na ito. Ingat lang po sa makina. Ano ba? Okay, tayo po ay uh, manalangin, dakilang Diyos, habang hinahawakan namin ang sasakyan na ito, Isang bagong ambulansya na ibinigay mo at pinagkatiwala sa Barangay Pulido sa pangunguna ng aming pamunuan ng barangay. Lord God, I pray na gamitin mo po ang sasakyan na ito upang makasagip at makasalba ng buhay. Ang driver, Panginoon, ay pag-iingatan mo, magiging uh, maingat din siya sa kanyang pagmamaneho at ang mga pasyente na isasakay dito upang dalhin sa ospital, uh, Panginoon, ay madugtungan ang kanilang buhay at makaranas ng iyong pagpapagaling. Alagaan mo po ang sasakyan na ito, ingatan at ilayo sila sa anumang pong kapahamakan. At salamat muli, Panginoon, pinagkakatiwala namin at inihandog ang sasakyan na ito sa iyong makapangyarihang kamay sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Mga, wala pong magic ang tubig na ito. Ang tubig na ito ay sagisag lamang, ano, simbolo uh, ng presensya at pagpapala uh, ng Panginoon. Katulad ng tubig na sumasagisag din ng kalinisan, sumasagisag uh, ng pagpapala. Ano po, ang tubig na ito ay ganun din. Wala siyang magic, ano po, kahit buhusan natin yan ang tubig. Subalit, uh, nais po natin uh, ipakita ang pagpapala ng Panginoon sa mga bagay na ito katulad ng ambulansya. Sunod po kayo sa akin, ano po? Pangalan ng Ama, Anak, ng Espiritu. Amen. Lord, pag-ingatan mo po ang mga driver, ang driver, ang bawat gagamit ng sasakyan. Mga kagamitan, gaan na ito ay pagsasalba ng buhay. Mga kasama, Panginoon, ang mga gamot, ibibigay na paunang lunas ay gagamitin mo sa pagpapala ng Bless mo ang sasakyan po na ito, at ikaw ang siyang magpala, Panginoon. Pangalan ni Jesus. Amen. Alright. Palakpakan po natin. Sasakyan na ito. Salamat sa Lord. Amen. Yes. Congratulations po. Yes. God bless. God bless. Yeah.
So yun mga katropa, natapos na po yung uh, isinagawa na blessing dito sa sasakyan na ito.
So, sinong driver nito? Meron designated driver po kayo.
At ayun, pin- pinalad tayo na mabigyan tayo ng pagkakataon na makuha na natin na uh, video ay yung sasakyan na ito.
Ah, meron na.
So yun lang guys, hanggang sa muli. Thank you, thank you very much. And Ganado T V once again, see you on my next vlog.